So, hello po mga K L R T, kamusta po? Ito, tambay muna kami ni Commander dito sa kahabaan ng Mabitac Laguna Highway. Dahil bigla po bumuhos ay isang malakas na ulan. Pero sa Tanay naman po, nung umalis kami kanina ay napakainit. So, ayun na. Maliwanag sa part ng Pililla at Tanay. Pero yung dilim, ito dilim. Papunta doon. So, dito muna kami, papatila. So, pupunta nga pala kami, Commander, sa isang pasyalan sa Luisiana, Laguna. So, ilang bayan pa yung dadaanan namin. So, first na bayan to, Mabitac. Mabitac, Pami, Pami, Pakil, Pangil, Paete, Kalayaan, Lumban, Pagsanghan, Cavinti. Susunod din Luisiana. Kasi pagdating sa Pagsanghan, kakaliwa kami doon sa Cavinti Way. So, doon yung way ng Palusiana. Pero may daan dito sa may kanan ng Pagsanghan. Pero tas kakaliwa doon sa isang may mall. Medyo mapapalayo naman kami bago kami nagdaan. No. Waiting na kami na tumila and biyahe na uli. So, dito kami sa highway ng Mabitac. Yung madalas tambayan ng mga riders. Yung mga kainan dito ng Lomi, Pares, Lugaw. Dito sa kabilang side yun ito, sa tapat natin. So, dito na kami tumigil, Commander, kasi ito, sarado yung store dito. Hindi kayo makakaabala. At malaki yung cover namin sa ulan. So, dito way namin papunta sa Luisiana, Laguna. Kaya diretso dito. Medyo matagal-tagal pa titira kasi medyo mahaba pa yung dilim papunta dito. Ayan. Oh, shoutout po sa mga nakakain na dito sa mga Lomi, Lugaw, Pares. Ito sa side na to. Yan, dito kami dati madalas kumain pag galing kami ng Real o Quezon, Batangas. Yan. Stop over tayo ng mga rider. So, ayun. Sobrang dilim din. Ah, tambay-tambay lang pag may time. <laughs> Yee. So, yun lang po.